Bakit nga ba mahalaga ang buwan sa buhay sa Earth? Ano kaya ang mangyayari sa Earth kung walang buwan? Lahat ba ng ibang planeta ay may buwan? Mga ka-wonder, tara, alamin natin. Ang sino mang gumugol ng maraming oras sa pangatlong batong ito mula sa araw ay alam na ang buwan ay isang malaking bagay. Karamihan sa mga planeta sa ating solar system ay may isang buwan. Tulad ng Mars, Jupiter at Saturn ay may higit pa. Malaki ang pinagkaiba nito dahil espesyal ang ating buwan. Ito ang pinakamalaking buwan ayon sa ratio sa laki ng planeta nito sa buong solar system. Ano kaya ang magiging Earth kung wala ang buwan? Kung wala ang buwan, ibang-iba ang buhay sa Earth. Halimbawa, ang pagtaas ng tubig ng planeta ay magiging mas mahina. Tataas at bababa pa rin dahil sa gravitational pull ng araw. Ngunit magkakaroon lamang tayo ng halos forty porsyento ng lakas ng tubig kesa sa ngayon. Kung nakatira ka malapit sa karagatan, alam mo kung paano nakakaapekto ang tubig sa pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ang tides ay gumaganap din ng napakaimportanteng papel para sa buhay sa Earth. Ang daloy ng tubig ay nagdadala ng init mula sa ekwador ng daigdig hanggang sa mga pole. Kung wala ang buwan, maaaring magkaroon ng ibang klima ang Earth kaysa sa ngayon. Ito ay malamang na limitado ang paggalaw ng mga species sa buong mundo. Ang ilang mga halaman at hayop na nabubuhay ngayon ay maaaring wala na. Kung mawawala ang buwan ngayong gabi, marami pang bituin ang makikita mula sa Earth. Maaaring kilalanin ng mga tao ang mga bagong konstelasyon. Maaaring mas madaling makita ang ibang mga planeta at maging ibang kalawakan. Ngunit ang gabi ay magiging mas madilim. Malaki ang epekto nito para sa mga tao habang lumilipat sila pagkatapos ng dilim. Ngunit magkakaroon ito ng mas mabigat na epekto sa mga hayop sa gabi. Ang mga nangangaso sa gabi tulad ng mga kwago at paniki ay mahihirapang maghanap ng kanilang pagkain. Ang isang malinaw na pagkakaiba ay kung wala ang buwan, wala ng mga eclipse, hindi na rin magkakaroon ng mga paglalakbay sa buwan. Nakikita ng mga eksperto ang buwan bilang stepping stone ng mga astronaut patungo sa ibang mga lugar sa solar system. Kung wala ito, maaaring hindi nabuo ng mga tao ang ideya maglakbay sa kabila ng atmosfera ng Earth.
Alam mo ba kung ilang oras ang isang araw? Siyempre, merong twenty-four. Ngunit, kung wala ang buwan, ang mga araw sa Earth ay magiging mas maikli. Bilyon-bilyong taon na ang nakalipas, halos dose oras lang ang tagal ng isang Earth Day. Ang paghila ng buwan ay nagpapabagal sa pag-iikot ng Earth. Kung wala ito, ang mga araw ay magkakaroon ng mas kaunti pa sa twenty-four na oras. Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang buwan ay nakakaapekto sa pagtabingi ng axis ng Earth. Kung wala ang buwan upang tumulong na patatagin ang planeta, maaaring mas malaki ang pagbabago. Kung wala ang buwan, tinatansya ng mga eksperto na ang pagtabingi ng Earth ay maaaring tumaas ng hanggang forty-five degrees. Nangangahulugan iyon na ang planeta ay umiikot sa gilid nito, tulad ng ginagawa ni Uranus. Magkakaroon ito ng makabuluhang epekto sa buhay sa Earth at magdudulot ito ng malalaking pagbabago sa klima. Nangangahulugan din ito na ang bawat kalahati ng mundo ay makakaranas ng anim na buwan ng liwanag ng araw na sinundan ng anim na buwan ng kadiliman. Magdudulot ito ng kalituhan sa agrikultura, gayon din sa ibang aspeto ng buhay. Lahat ng bagay, masasabi natin ang Earth ay medyo mapalad na magkaroon ng buwan. Ano sa tingin nyo mga kawander? Gusto mo bang mamuhay sa mundong walang eclipse at lower tides? Paano kung magkaroon ng mas maikling araw at makakita ka ng mas maraming bituin sa gabi? Marahil ito ay tulad ng pamumuhay sa Mercury o Venus. Alinman sa mga ito ay walang buwan, tiyak na mag-iiba ang mundo.